Hello mga kabayan, this is MJ, OFW vlogger here in Hong Kong. Welcome and welcome back to my channel. Isang buwan na po nung last na nag-upload ako at yung update ko na yun is all about my Hss journey. Yung pagkatapos po yun ng A2 exam. Ngayon naman po ang pag-uusapan namin. Ito madali ang vlog lang to kasi umalis po yung mga amo ko, nag-afternoon tea po sila. Kaya mabilisan lang po to para may pang-update lang ako. <laughs> Anyways mga kabayan, merong nag-viral ngayon na video sa Facebook tungkol ito sa kababayan natin na meron daw siyang friend na tinulungan niya na makautang sa bangko. Pinangakuan siya na magbabayad yung kaibigan niya. Pero ngayon, nag-viral siya sa Facebook kasi parang tinakbuhan siya ng kaibigan niya. I think sabi niya July or June ba yun, sinabi niya na last na nag-start siya na magbayad ng gamit ang pera niya. Kasi ang usapan nila is siya yung pupunta sa magre-loan sa bangko and then yung ang kaibigan niya ang magbabayad. Marami pong mga ganito dito sa Hong Kong mga kabayan. And kahit ako man din, natry ko na rin na mag-umutang sa bangko before, mga bago pa lang ako dito. Kasi parang syempre nasosolan din naman. Kasi syempre pag bago ka talaga, maengganyo ka talaga na umutang. Kasi di ba pag pumunta din tayo dito sa Hong Kong, parang mindset natin is para mapaayos yung bahay, matulungan yung family, ganyan. At gusto natin agad-agad meron tayong pera. Kaya ang pinupuntahan ng mga kababayan natin is bangko talaga. Kasi mabilis lang talaga. Pero yun nga, yung nag-viral na video, ang sabi nga niya is siya yung nag-reloan, tapos ang pangako ng kaibigan niya is yung kaibigan niya yung magbabayad. Pero ang nangyari ngayon is nilayasan siya. Kaya yun, nag-live siya at talagang umiyak siya at talagang <laughs> minura na niya yung friend niya, binanggit niya yung name, ganyan. Sobrang sama ng loob niya sa friend niya. Ang masabi ko lang talaga dito mga kabayan is hindi na to bago sa ating mga OFW, lalo na dito sa Hong Kong. Madalas nangyayari itong ganito na may mga kaibigan tayo na akala mo sobrang, dahil close natin, tapos biglang, anong tawag dito, yung magsasabi sa atin na, uy, pwede ba na ganitong gawin, ikaw ang umutang, tapos ako yung magbabayad. Maraming naka-experience na ganito and some of them ay hindi talaga sinwerte sa friend kasi nga nilayasan sila ngayon, dahil nilayasan sila ng friend nila, so sila ngayon yung magbabayad, sila ngayon yung mamumblema. Tulad nga ng sabi nung nagla-live kanina, sobrang depressed talaga siya. Kasi nga, syempre may family pa siya na pinapadala niya ng pera, may pinapaaral siya sa college, tapos ngayon magbabayad pa siya ng 1,800 something ba yun every month? Kasi yun yung monthly na payment dapat ng kaibigan niya, na dapat yung friend niya magbabayad pero nilayasan nga siya. Para sa ating mga kababayan na bago pa lang dito, hindi nyo naman talaga kailangan, eh wag na kayong umutang. May sahod naman tayo eh, hindi nyo kailangan na agad-agad may pera kasi hindi, as in, experience ko rin yan and masabi ko talaga hindi maganda na may utang ka. Hindi mo ma-enjoy yung sahod mo. Kasi after mo mangutang, syempre monthly magbabayad ka niyan.
Tapos parang hindi mo pa nahawakan yung pera mo, ubos na kaagad kasi magpapadala ka pa tapos magbayad pa sa bangko. 'Di ba? Na-experience ko rin 'yan. Hindi mo talaga ma-enjoy yung sahod mo. Whereas kung wala kang utang, ang kailangan mo lang is magbabudget ka for your family every month, tapos malaki pa yung matitira sa'yo at mas may ano ka talaga, masasave ka talaga. Pagdating naman dun sa friend, kung may friend ka na magsasabi sa'yo na pwede bang ganitong gawin mo, ganyan, huwag kang mag-alala, tutulungan kita, ganyan. Huwag! Di bale na wala kang kaibigan, okay? Hindi mo kailangan ng maraming kaibigan dito. Kasi mga kabayan, kapag perang pinag-uusapan, ay nako, no, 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 no. Ako, yung friend ko dito, konti lang. At yung pinaka-close friend ko talaga, umuwi na siya ng Pinas. Halos magkasabay kami na nagpunta dito sa Hong Kong. 2015 din siya, ako din. And pero nag-for good na siya ngayon. Parang, ano ba yung nag-for good siya? Parang nag-for good siya this year. Oh. Tapos, even her na sobrang close namin, pag perang pinag-uusapan, talagang hindi pwede. Alam ko naman, minsan kasi sa atin, kapag ano, may friend tayo, tapos yung friend mo nagsasabi na pwede ba ganito, ganyan, ganyan. Siyempre, pag hindi mo siya pinagbigyan, siyempre parang may mafe-feel ka rin na kung ano sa sarili mo na parang, anong tawag doon? <laughs> Nakalimutan ko yung word. Pero siyempre nararamdaman ko yun na parang, ay sana pala, sana pwede ko naman siguro siyang tulungan, ganyan. Pero, hindi talaga eh. Mahirap na talaga. Hindi talaga pwede. Kasi sinabi ko rin din sa kaibigan ko na, pasensya na, magkaibigan tayo, magkasama tayo dito, and nagsasabihan tayo ng mga balak natin sa buhay, <laughs> mga sabay tayo na maglalakwatsa dito sa Hong Kong, mag-create ng mga good memories. But when it comes to money, hindi talaga pwede. Pasensya na, hindi kita pwedeng mapagbigyan kahit na friend kita. Alam niya yon. And dinadaan ko na lang sa parang tawa-tawa ba. Parang sinabi ko talaga sa kanya, hindi pwede ganyan. End of story. Wala nang, kasi ano, pwede naman ganito, ganyan. Wala nang ganyan. Walang explanation. Wala. Pati sa pera, lalong-lalo na yan, pag umutang ka sa bangko, pag yan ang pinag-usapan, no. No agad. Di bali nang mag-away kayong dalawa. <laughs> Basta wag ka lang wag kang umako ng mga ganyang responsibilidad na magbabayad ng pera sa bangko, yung utang sa bangko. Pangakuan ka na, kaibigan naman tayo, pwedeng ikaw mag-ano dyan, umutang, ako magbabayad. <laughs> Na, wag kang maniwala. Kaya yun, nung nag-viral ngayon sa Facebook, talagang sobrang depressed daw niya. Nakikita nyo ba yun sa Facebook? Sobrang iyak na iyak siya, tapos nagmumura na talaga siya. Mga kaibigan na ganyan, nagsasabi sa inyo, wag na kayong makialam. Pag nagalit sa'yo yung friend mo kasi hindi mo pinagbigyan, bahala siya. Lakwatsa ka na lang. Punta ka sa bundok, sa dagat, o kaya naman bumili ka ng mga pang-shopping mo, mag-enjoy ka pa. Wala ka pang inaalala every month, magbabayad ka sa bangko, di ba? Ma-enjoy mo yung sahod mo kasi hirap na hirap tayo magtrabaho dito.
6 days a week, tapos yung mga amo natin na high blood tayo, di ba? Kaya kailangan natin ng something na magpapagaan ng ating pakiramdam. Which is kapag nakuha natin yung sahod natin na buong buo at wala tayong inaalala, ano lang, yung remittance natin sa family natin, dun lang. Tapos the rest is pang savings mo na, pang shopping mo na, di ba? Ang saya-saya! <laughs> Kaya yan lang po mga kabayan. Thank you so much for watching, and my next vlog is yung tungkol naman sa Hss. Thank you so much for watching. Don't forget to